Statement no sa media na dinideny ko po yun.
Okay. Meron bang nagbigay sa'yo ng regalo ng, exec- ng exotic bulldog? Mahilig ho ba kayo sa aso?
Mahilig po ako sa aso, pero ang mga aso ko po ay malalaki po. Uh, German Shepherd, uh,
Kasi may lumalabas na may regalo daw na exotic bulldog. Meron bang ganun?
nabili po ako, uh, Your Honor. Na- Nabili po ako.
Walang regalo sa inyo.
Ah, wala. Nabili po ako, Your Honor.
Can you give us uh, kung saan nyo nabili? Uh,
Hmm. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. At ito, ah, patuloy natin pag-uusapan itong kauna-unahang live stream dito ng I C I hearing, mga kababayan. At ito, anong, ang unang sumalang dito ay si Congressman Aragao, mga kababayan, ng, ng Laguna. Okay, Alaga Aragao Junior At ito, kanina nakakatapos lang din ng live natin. At ito, ah, pag-uusapan ulit natin itong ah, iilan sa kanyang mga sagot dito sa pagpapatuloy ng ah, hearing dito sa infrastructure na mga anomalya, mga kababayan. At ito nga, siya yung pinakaunang congressman dito na pumayag na magkaroon ng live hearing sa I C I. At ito, of course, pa- pasalamat tayo. Uh, mukhang pinapalabas niya dito, mga kababayan, na confident siya dito. Ah, kasi hindi siya natatakot na i-live. Maganda nga naman ito. Pero ito, mga kababayan, ah, ah, pakinggan natin kasi may ibinulgar dito, no, tungkol sa kanyang aso. At ito, pakinggan natin, mga kababayan. Oh, umpisa, atras muna tayo ng konti. So, paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po ng ating channel, mga kababayan. Ito, ah, patuloy natin.
Uh, Mabitac, Santa Maria, Pami, Siniloan, hanggang sa bayan po ng Pila. Nasa amin din po yung mga kilalang bayan katulad po ng Pagsanjan, Santa Cruz, Pete at Lumban. Tapos may mga bundok din po kami na katulad po ng Majayjay, Luisiana, Cavinti at uh, Magdalena. Yung pong paanan ng bundok Banahaw.
so talagang nasa kalooban ng Laguna.
Katunayan nga po, uh, sir, meron po kaming bayan katulad ng Majayjay, apat na pong barangay po ang, ang laman niya. Kaya talaga pong mahihirap kaming uh, munisipyo, bibihira po sa amin ng first class.
Munisipyo.
Mas ma- meron pa kami mga third class tsaka fourth class. Kaya talaga pong ang takbuhan po nila ay yung Kapitolyo at saka po yung congressman dahil hindi po kaya ng kanilang budget na uh,
Pero mahirap sila, mga kababayan, pero imagine ninyo, mahirap sila, ah, pero one point two billion yung projects nila. Worth ng D P W H project na naipasok ni Congressman.
Oh, kahit sabihin natin one fifty sa kanya at yung sa iba ay galing sa D P W H. Oh, mahirap pa yan na distrito how, pero one point two billion. Uh, how much more yung malalaki mga kababayan? Pero ito, of course, patuloy natin.
Maitayo ang mga infrastruktura na kailangan.
Okay, so uh, magmula sa, sa L I P na sinubmit nyo, inaasahan nyo na lang ang D P W H to come up with the final number and projects.
O, sila po magbabalidate, hindi naman kasi sila po talaga may kakayahan gumawa po nun bilang mga engineer eh.
So, uh, kaya ho mahalaga yung tanong ko kanina, sino ba yung mga district engineer at sino yung regional director dahil ma- more or less matatansya kung magagaling o matitino o mababait, no? So, uh, magmula doon, do you recall kung magkano ang lumabas sa N E P
Sa, sa taong twenty twenty, sa taong twenty twenty-two to twenty twenty-five, hindi ko po masabi, hindi po ako nakaupo nun.
twenty twenty-two, palagay na natin. Opo. No, hindi, hindi yun dahil hindi na kayo sitting, no? O can you tell us in sa twenty twenty-five na lang, magkano yung N E P na lumabas?
Hindi ko rin po matandaan, Your, Your Honor, kasi hindi nga po ako.
A- Any of your staff can provide that information?
Wala siyang alam mga kababayan. Wala talaga siya pakialam. No, kanina pa ito siya. Oh, kanina nag-live tayo. Uh, yung usapan nila, yung interrogation dito ni Justice Andres mga kababayan, yung pinag-usapan natin dito. Ito nga naman kay uh, former Secretary Rogelio Babes Singson dito, yung uh, pinakita natin mga kababayan, at ganoon pa rin yung sagot niya. Wala pa rin siyang alam. Uh, kahit pagpalagay na natin mga kababayan, ng, nung twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, hindi siya nakaupo. Pero kasi ngayon mga kababayan, siya na yung nakaupo. Ah, pagkatapos ng May twenty twenty-five election. So, bi- bilang kongresista, hindi ka ba magiging interesado tignan kung ano yung mga pinasok o ano yung mga na-approve nung uh, huling kongres mga kababayan dyan sa kongreso mo? Especially ngayon mga kababayan na nagkakaroon ng issue dito sa unang-una sa twenty twenty-five budget sa G A eight. Ha? Tapos sa flood control pa. So bilang bagong kongresista, pero of course hindi ito bago ha, pababalik nito. Hindi ka man lang interesado tignan, oh, magkano nga bang pinasok ngayong twenty twenty-five? Hindi ka man lang interesado. Oh. Or kahit isipin mo naman, isipin mo man lang na, ah, inimbitahan ako sa I C I hearing. Ah, ano kaya ang mga posibleng tanong? Ah, baka posibleng tanungin ako regarding sa kung magkanong kabuang proyekto or magkano kabuang amount na pinasok sa aking distrito nung wala ako. Oh, so most likely pwede niyang tignan para at least meron siyang idea mga kababayan. Di ba ganyan yung common sense natin na common sense na magsasabi na oh ganito, ganito maghanda ka. Kasi posible ito, posible lalabas itong katanungan na ito. Di ba? Yet, ito hanggang ngayon wala pa rin alam.
Pero ito, patuloy natin mga kababayan.
Wala po akong...
Oh, we can provide the requested information and submit to the commission.
Okay. So,
Kung, kung yun po ay makakatulong po sa commission, magsasubmit po ako ng mga dokumento po.
okay. Uh, kasi po, mahalaga sa akin at saka sa commission, yung sinubmit nyo, magkano yung lumabas sa N E P, magkano lalo nang importante yung G A A. No? Do you recall kung magkano yung lumabas sa G A A?
Noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty, hindi, wala po akong...
twenty twenty-five na, twenty twenty-five, para one billion, two billion, ten billion, fifteen billion.
Oh, wala talaga siyang alam.
Eh, eh, kami naman po kasi simula po nung ako maging congressman, regular na regular po ang aming budget. Uh, pagka po lumaki, di masaya po kami, pero hindi po kami katulad ng mga ibang pinag-uusapan na nakaka five billion o nakaka ten billion. Hindi po kami malakas eh. Uh, hindi po kami target. Yung pong aming distrito, kung tutuusin nga po, kung talagang matino lang po ang pagbibigyan ng pera, marami po kaming magagawa. Eh, hindi po sa amin dinadala.
Ah, di ba mga kababayan?
So, eh, nothing, wala, nothing extraordinary na biglang lumobo yung G A A nyo. Uh, as you said, no, pag nakita nyo, di siyempre papasalamat kayo. Ang problema nyo doon, kung tama ba yung pagkalagay noon at kung gagawin talaga. No? Kasi pag hindi ginawa yun, kayo naman ang mananagot sa tao. No?
Tsaka po yung D P W H po, kasi hindi naman po kami ang implementing agency. Ako naman po bilang congressman, ay hanggang budget lang po. Pagdating po sa implementation, ay D P W H na po talaga yon.
Uh, are you, eto na po yung susunod, no? Uh, do you deal, that's why I was asking, kilala niyo ba yung district engineer? Nakakausap niyo ba? Tinatanong niyo ba kung nabid ba ng tama yan o sino yung contractor?
Mm, na, nakakausap ko po sila, pero ang laki po kasi ng tiwala ko doon sa district namin na meron po kaming mga mababait at matitinong
Ah, nilihis pa mga kababayan. Oh, pero inamin niya. Ah, nakakausap niyo ba kung regarding sa bidding, kung sinong nagbid, sinong nanalo, kung mga sinong mga kontraktor. Inamin niya nakakausap niya, pero nililihis niya dito. Ah, ah, inamin niya mga kababayan. Ito, patuloy natin.
mga may na engineering district po ng D P W H sa amin.
Ah,
Saan ho nakabase yung district? Uh, uh, sa capital ng...
Sa Santa Cruz, Laguna po, sa capital town. Nakaka, na, nakakatiyak po ako na hindi po maiskandalo yung <laughs> district namin doon. Uh, may higpit po, may higpit.
So it's either si Nes Villanueva o si Gab- Gabia. At ngayon, ang inabot niyo doon si Cabatbat.
Opo.
ah, kilala niya mga kababayan.
Kaya ko pong ipagmalaki yun na mahigpit po ang engineering district po sa amin na sinusunod po ang proseso.
Ibig sabihin nakakausap niya. Ah. Kasi imagine niyo yung, yung D P W H under yan ng executive mga kababayan, ha? Oh, yeah, kilala niya. At nakakausap niya. Ah, dyan pa lang, ah, medyo ano na tayo mga kababayan, di ba? Kasi kung ikaw, congressman ka, legislation yung trabaho mo, da, hindi ba hindi ka dapat makikialam doon sa trabaho ng executive? Di ba?
Oh. Ah, ito mga kababayan. Kasi kung halimbawa, request niya ng ano, ah, sabihin natin barangay captain, oh, ah, paggawa kami ng health center. O sige. Assuming pinadaan sa congressman mga kababayan. O sige, daan sa pinasok ng congressman. O tapos sabihin lang ng congressman, oh, naipasok ko, nabudgetan, may budget, kayo na bahala mag-follow up. Di ba dapat yung barangay captain lalapit doon or mag-follow up doon sa D P W H, di ba? Sila dapat yung kakausap kasi, oy, ano na nangyari sa proyekto na ni-request namin na sinabi ni congressman na approved na at at na nalabasan ng budget. O, di ba? O, yet, congressman nakikipag-usap sa taga D P W H. Kaya nakikipag-usap mga kababayan. O, ito patuloy natin.
So, maulit ko na ho, ano, meron ba kayong uh, dinedesignate na to deal with D P W H or to deal with the contractors?
Ah, wala po, wala po, Your Honor.
Wala ho kayong kanang kamay o sabihin na natin directly, wala kayong bagman na tinatawag na
Wala po, wala po, Your Honor.
kasi may allegations of nine million na advance ang mga Discaya.
Eh, wala ngang alam eh. Oh, nine million mga kababayan.
Are you aware of this? Narinig niyo ba yung testimony sa House, as a Blue Ribbon Committee?
Ah, na narinig ko po yung, nagulat nga po ako doon, pero hindi ko po narinig yung halaga.
Kasi lumalabas dun sa mga statements ay certain Alvin Mariano, yung tinanong ko po earlier, no, mm. na apparently representing you.
Eh, Your Honor, hindi po ako,
Ang sinasabi niyo, contractor rin pala ito si Alvin Mariano.
at saka hindi po ako nakaupo nun, Your Honor. Ano pong, wala po akong maipapangakong proyekto. Hindi po, hindi po ako congressman ng panahon na yan. Nagulat nga po ako kasi una-una, hindi ko po naman talaga personal na kilala o kaibigan yung mag-asawang Discaya. Ah, mali po yung paratang nila sa akin dahil wala, hindi, wala po akong kakayahan na kung may sinasabi silang perang iniabot sa akin para paltan yung pera na yon.
Agarao pala mga kababayan. Ah, Agarao. Oh, mali. Aragao yung sabi ko kanina. Sorry. Agarao pala. Ito mga kababayan ha. Ah, ah, palusot niya dito, simple lang. Ito ha, titingnan natin. Um, hindi daw siya yung congressman nung time na sinabi ng mga Discaya. O, pwede ka naman, di ba? Pwede ka naman makalusot. Pero of course, titingnan natin mga kababayan. Kasi noong twenty twenty-two to twenty twenty-five, hindi siya congressman. Ah, pwede niya ilusot yun. Pero mga kababayan, dumaan na kasi earlier nito, sinabi na niya na nagkaroon na siya ng tatlong terms mga kababayan. Bago niya tinapos yung term bago mag twenty twenty-two mga kababayan. Ah, di ba? So basically, Bago mag twenty twenty-two, congressman na siya. And most likely, meron siyang mga kakilala dito, lalong-lalo na itong tinatawag na bagman niya na sinabi ng mga Discaya, itong si Mariano. So, ibig sabihin mga kababayan, bago mag twenty twenty-two, kilala na niya itong si Mariano. At itong si Mariano, may ugnayan na dito sa mga Discaya. At regardless kung siya yung congressman noong twenty twenty-two or ngayon, yung noong twenty twenty-two mga kababayan, ang pumalit sa kanya ay anak pa rin niya. E di sila-sila pa rin dyan mga kababayan. O, di ba? So paano ngayon yan ilulusot dito? O, sila-sila din naman. Sabi niya, hindi, wala raw siyang maipapangako mga kababayan ah, na mga proyekto. O, pero yung anak niya, pwede. <laughs> O, naglulukuhan tayo dito, sir. O, umamin ka na. Ah, nako, ito patuloy natin mga kababayan. Malapit na tayo sa kanyang aso. Ito.
Sinubukan niyo na ho bang uh, sab- isiwalat din naman ang bigay pagkakataon sa media na you have no dealings whatsoever with the Discaya or to with a certain Alvin Mariano?
Ah, nagkaroon po ako ng statement no sa media na dinideny ko po yun.
Okay. Meron bang nagbigay sa iyo ng regalo ng, exec- ng exotic bulldog?
Kaya na.
Mahilig ho ba kayo sa aso?
Oo, nag-iisip, nag-iisip.
Mahilig po ako sa aso, pero ang mga aso ko po ay malalaki po. Ah, German Shepherd.
Ano pa?
Ah,
Kasi may lumalabas na may regalo daw na exotic bulldog.
Ah, sige, sige. Nako, hindi pinatuloy mga kababayan.
Meron bang ganun?
Nako.
nabili po ako, ah, Your Honor. Na- Nabili po ako.
Walang regalo.
Ah, yeah. Eh, mga kababayan, ulitin natin ng konti. Malinaw dyan, ha? May nagregalo ba sa'yo ng exotic bulldog? Wala. Wala raw. Ah. Ah, mahilig siya sa aso. Ano daw yung mga aso niya? Malalaki daw. Ah. Ngayon, tinanong, meron ka bang exotic bulldog? Nabili po ako. So, ibig sabihin, meron siyang exotic bulldog. Ah, ito, pato, sige, oh, inatras natin.
Shepherd. Ah,
Kasi may lumalabas na may regalo daw na exotic bulldog. Meron bang ganun?
nabili po ako, ah, Your Honor. Na- Nabili po ako.
Oo, nabili. Oh.
Walang regalo
Hindi ko ibig sabihin, ano kaya, hindi ko naintindihan ka bakit nabili. Hi- Nabili po ako. Ibig sabihin siya yung binili dito, mga kababayan. Kasi naintindihan ko dito, bumili ako. Ah, correct me if I'm wrong ha, mga kababayan. Kasi yan yung pagkakaintindi ko. Bumili ako. So siya mismo bumili. Walang nagregalo sa kanya. Pero kanina, dininay niya, wala siyang exotic bulldog. Kasi yung aso, mga aso niya, mga malalaki.
Oh, dyan sa thumbnail mga kababayan, may yan yung example natin ng exo- exotic bulldog. Malaki naman itong aso na ito, hindi lang katangkaran kasi yung, yung paa niya parang nakaano, parang parenthesis yung paa. Oh, di ba? Pero malaki yan. Pero again, medyo ang hirap intindihin dito. Ah, walang nagregalo. Ang mahi ang, ang ang gusto niya mga aso ay yung mga malalaki. Pero bumili siya. Di ba? Imagine ninyo, hindi mo gusto yung aso pero binili mo. Ah? Ang daming, mukhang maraming uh, ekstrang pera si congressman ah. Imagine niyo, kahit hindi niya gusto mga kababayan, binibili niya. Oh, di ba? Eto, patuloy natin.
Ah, wala.
Sa inyo?
Nabili po ako, Your Honor.
Oh, nabili, bumili.
Can you give us uh, kung saan nyo nabili? Uh, ano ba ho yung exotic bulldog na malaki pa sa regular bulldog?
Eh, hindi ko po, una, una-una, hindi po ako mahilig sa bulldog. Hindi po ako mahilig sa bulldog dahil po malaway po yun eh.
Ah, hindi siya mahilig sa bulldog mga kababayan.
Talaga pong, ang first love ko pong aso ay German Shepherd.
Ah.
Dahil pogi po.
German Shepherd yung gusto niya. Pogi, ah.
So wala ho kayong tinatanggap na regalo exotic bulldog.
Ah, wala po, Your Honor. Wala po, Your Honor.
Maliwanag po sa statement ninyo yon.
Opo.
Ayan mga kababayan, ha? Malinaw dyan. Ayan na. Oh, huli dito. Bakit paano naging imagine ninyo, ang gusto niya, German Shepherd. Oh, walang nagregalo sa kanya ng exotic bulldog. Pero bumili siya. Pero ayaw niya ng exotic bulldog kasi malaway. So, paano natin intindihin yan? Imagine niyo mga kababayan. Gusto mo German Shepherd, ayaw mo ng exotic bulldog kasi malaway. Ha? Kasi gusto mo German Shepherd, mga matatangkad, malalaki. Ah, di ba? Pero bumili ka. Kasi ay walang nagbigay, walang nagregalo, di ba? Paano? Kasi magkakaroon issue dito. Paano ka nagkakaroon ng exotic bulldog? In the first place, ayaw mo naman. Paano ka bibili or paano ka bumili? Bakit ka bumili ng exotic bulldog? In the first place, ayaw mo naman ng exotic, exotic, ano ba yan? Ano ba yung pronunciation na yan? Exotic bulldog kasi malaway. Explain nyo nga mga kababayan, paano natin na, paano natin i-reconcile itong statement niya dito. Ibig sabihin na nakikita ko dito mga kababayan, posibleng totoo na ang gusto niya ay German Shepherd. Posible, yan yung talagang gusto niya. Pero napilitan siyang magmamay-ari ng exotic bulldog kasi posible mayroong nagregalo sa kanya.
Oh, ito kung ginagamit niyang sabi niyang nabili ako or bumili ako, eh palusot na lang ito. Malinaw ito mga kababayan na ito'y simpleng palusot lamang. At dito, huling-huli dito mga kababayan. Hindi, ang hirap i-reconcile nito, hindi mo gusto pero bibili ka. Ibig sabihin, um, ah, sobra-sobra na talaga yung pera mo. Hindi mo na alam paano ubusin yung pera mo, kaya kahit hindi mo gusto, ah, bibilhin mo na lang. Para lang pakita dog lover ka. Di ba? Oh. Kasi of course, ah, kilala naman natin yung meron naman tayong mga kilalang mga dog lovers mga kababayan, di ba? Pero karamihan sa mga dog lovers may preference din yan. Mayroong iba gusto nila yung mga malalaki, matatangkad, yung iba maliliit lang, di ba? Ah, meron pero yun na nga, um, kung tatanungin mo sila kung magkakaroon sila ng pera at bibili uli ng bagong aso, most likely yung bibilhin nila, yung preferred nila ulit, yung paborito nila, di ba? Halimbawa, paborito mo German Shepherd, so most likely bibili ka isa, dalawa, tatlo, or di ba? Or ng katulad ng klaseng German Shepherd, ano ba, yung mga uh, yung mga malalaki din, hindi tayo, hindi natin kilala mga aso mga kababayan. Pero most likely sinabi mong ayaw mo sa bulldog kasi malaway, yet bumili ka. Di ba? Medyo ang hirap intindihin mga kababayan. O dito, klarong-klaro na ito, may nagregalo dito. At imagine ninyo, ha? Sino kaya ang nagsabi nito? Sino posible ang nagsabi nito mga kababayan ay yung mga nagregalo dito. It's either nakikita natin dito, eh, ang nagregalo dito itong mga Discaya or yung bagman niya na si yung alias Mariano. Yan yung nakikita natin dyan. Kasi sa, usually ganyan yung ginagawa natin mga nagre-regalo, di ba? O, sa pagkakaalam natin, o ito, ah, dog lover pala ito. O, titignan mo, ano pa kayang wala sa kanya? O, di ba alam mo, ah, ito, wala pa itong bulldog. Alam mo, mamahalin yung bulldog. To, para magpaano ka, para sa susunod na bidding, ikaw yung pipiliin, bibigyan mo ng mamahalin na aso, regardless kung gusto niya or hindi. Kasi wala kang pakialam, di ba? Hindi mo naman tatanungin, gusto mo ba yung bulldog? Di ba? Hindi mo naman tatanungin, titignan mo lang yan, ah, ano bang wala pa sa kanya? O di kaya ito, exotic bulldog yung bin- binigay. Oh. Search nyo na lang kung magkano yung exotic bulldog mga kababayan, ha? Oh, kayo na bahala dyan. Depende pa kasi yan. Oh, iba-ibang klase. Basta nagre-range yung price niyan mga kababayan, around five thousand dollars.
Ah, sabihin natin three thousand or one thousand to five thousand dollars mga kababayan. Ah, yan yung presyo dyan. Ah. Imagine niyo yan. Ah, ah, riregaluhan ka ng kontraktor na worth fifty thousand to one hundred one hundred thousand pesos na aso. Anyway, i-comment nyo dyan mga kababayan, ano masasabi nyo dito. So dito lang po muna tayo. Paki-like po at share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.